Tiniyak ng gobyerno na hindi magiging hadlang sa pagpapatupad ng Bangsamoro Framework Agreement ang mga pag-atake ng B I F F nitong mga nakaraang linggo. Nakatutok si Chino Gaston.
Nakasombrero at nakatakip ng tuwalya ang ulo ni Ari Santos nang sumuko kanina. Siya ang tinuturong pangalawang sospek sa pagpatay ng isang mag-ama sa Malabon. Kwento niya, kasama niya ang isang pinsan ng pagnakawan ng mga biktima. Pero itinanggi niyang may kinalaman siya sa pagpatay. Iniwan niya raw ang pinsan nang makakuha na siya ng gamit, kaya nagulat na lang siya sa nabalitaan.
Nagalit ko dahil sa nangyari ho. Pero alam ko kasalanan ko rin dahil ako nagsama ho sa kanya ho dun sa, sa gawain nun, nag, sa pagnanakaw ho nun eh. Kaso hindi ko akalain talaga magkakaroon ng patayan.
Pero hindi tanggap ng asawa ng biktima ang paliwanag ng sospek.
Useless na humingi siya ng sorry. Useless. At hindi ko siya mapapatawad. Ibalik niya buhay ng mag-ama ko. Kasaka ko siya patatawarin.
Yung degree of participation will be determined. Pero the act of one is the act of all.
Jay Sabale, naka-alerto, twenty-four.